Sinang-ayunan naman niya ang din ngunit nagpalabas ang ating bida ng isang slave contract para ito'y permahan ni Old Mo at maglingkod raw ito sa kanya. Habang ito'y pinagpawisan sumunod naman ito sa kay Gu Xuanchen dahil sa ito'y wala nang magawa. Bigla nagsalita si Din Meoe na ang lahat raw ng sangkot sa pag-atake sa Young Miss ay tatanggalin raw niya ang katayuan nito at tatanggalin na sa kanilang Zilua Academy at hindi na raw ito pasasalihin pa ulit. Kaya matapos ang pangyayari na yon, ay nagtanong naman si Din Meoen sa kanyang alagad na kung ang ating bida ba raw ang sinasabi nito. Sinang-ayunan naman ito ng alagad, sabi pa niya na nakita raw ng kanyang dalawang mata na hindi naaapektuhan si Gu Xuanchen nang ipinalabas ng Din na Illusion Music Zither. Nagbuntong hininga na lang siya sa kanyang narinig at napaisip ito na at tinawag niyang senior si Gu Xuanchen at muntik niya na raw ito ma-recruit bilang kanyang disipolo kaya ano raw ang kanyang kasalanan na naisip. Dagdag pa niya ang kanya raw array instrument raw ay nawasak ng ating bida at siya raw ay nahirapan ngunit mayroon naman siyang natutunan rito kaya ang senior raw na si Gu Xuanchen na nagbigay sa kanya ng guidance ay dapat niya itong purihin. Kasabay din na tinawag at kinuha niya na ang pansin ng ating bida at tumugon naman rito si Gu Xuanchen. At sabay din itong yumuko at ipapahayag raw niya ang kanyang pasasalamat sa ating bida at sabay naglabas ito ng bagay at ito raw ang kanyang maliit na regalo na ibibigay sa senior raw na ating bida at sana raw hindi ito tanggihan ng senior dahil sa hindi pa ito kilala ni Gu Xuanchen ay tinanong niya na ang din kung sino ito. Nagpakilala naman siya na siya raw ang dean ng Music Academy ng Zilua Academy at ang kanya raw senior na si Gu Xuanchen ay nawasak nito ang kanyang illusion formation dati pero nakakuha naman siya rito ng benepisyo. Dagdag pa niya na mayroong katanungan lang raw siya at kung maari ba raw na magpatugtog ang kanyang senior Gu Xuanchen ng musika para sa kanya. Seryoso naman na nagsalita ang ating bida na ang disipolo raw na ang Young Miss ay kapag raw mayroong nangyari rito sa loob ng academy mismo ay kung makapagbigay ba raw ng paliwanag ang Zilua Academy tungkol rito din naman ito inaasahan ng din kaya ito'y natamimi na lang. Kaya nagsaad na lang ito na ere-report raw niya ito sa academy at sasabihan rin niya ang dean ng academy na tanggapin ang Young Miss doon. At kasabay din na nag-utos na ang dean sa kanyang mga alagad na bigyan raw nila ang Young Miss ng paggamot. Habang ang Young Miss naman ay dinaramdam nito ang kanyang pinsala ay pinakalma naman ito ni Lin Chenlian. Nagsalita si Din Meoe na kahit raw na disipolo niya sa nakaraan si Lin Feng ay hindi niya raw alam ang sa likod nito na mga masamang ginagawa nito at tatanggapin raw niya kung hindi kumbinsido ang ating bida sa kanyang mga ginagawa. Di naman ito pinansin ni Gu Xuanchen at nagsalita ito na kuhaan raw nila siya ng zither.
Kaya sa narinig naman rito ng Dean ay masaya nitong inutos na kuhaan raw nila si Lord Gu Xuanchen ng zither sa Universe Bag. Maya-maya pa ay nagpatugtog na nga ang ating bida ng zither. At lumutang naman doon ang iba't ibang klaseng bagay dahil sa pinapalabas ni Gu Xuanchen sa kanyang zither. Sa nasasaksihan ni Zixio ay namangha na lang siya sa lawak ng talento ng ating bida. Pati na ang Dean at napasabi na lang ito sa kanyang pag-iisip gamit raw ng musika ng zither ay nagbibigay raw ito ng inspirasyon sa kapangyarihan ng heaven at kung ano ba raw klaseng estado na kalayaan ito na kanyang nadarama. Bigla naman mayroong napansin ang alagad kaya sinabi niya na ito sa kanila na tingnan raw nila ang mga halaman sa labas. Kaya tiningnan naman nila ito at nakikilala naman ng Dean ang nangyayari sa mga halaman. At nasabi nito na ang nangyayari raw sa mga halaman ay epekto ito sa kapangyarihan ng heaven at ang lawak raw ng epekto nito ay mahigit sa 10 milya ang lawak. At napaisip pa ang Dean na ang makakagawa lang raw nito ay dapat raw nasa Dharma Realm na ito. Sa kanyang nasasaksihan napasabi na lang si Zixio na ang music raw ng ating bida ay ito'y napakahusay pa kaysa din na si Meoen. Sa kaparehong oras ay punta naman tayo sa room ng Academy Palace kung saan ang master ng academy na ito. Habang ito'y nagsusulat, si Master Xiao Chen ang master ng Zilua Academy napansin naman niya ang pagtugtog ng zither ng ating bida. Napasabi na lang ito sa kanyang pag-iisip na mayroon na naman raw na nakaintindi ng Way of Heaven kaya oportunidad na raw niya ito na ma-record ang tugtog na ito at hindi raw niya inaasahan na ang musika na ito ay panandalian lang at kapag mahawakan niya ang kanyang ballpen tiyak babalik naman siya sa pagkalabo. Dagdag pa niya na ang musika na ito ay ito raw ang tinutugtog ng kanyang junior sister Meoen kaya ito'y napatanong na lang kung sino raw ang nagpapatunog ng zither. At ano raw klase na napakaganda na music zither na ito at ano rin ang subtle ng Tao rhyme na ginagamit nito at ang kanya raw pakiramdam. At ngayon raw na araw ay hindi raw siya papayag na hindi niya ito makampleto at sabay din na lumiwanag ang mga mata ng Academy Master. Nararamdaman raw niya ang kanya raw naintindihan ng Way of Heaven ay malapit na raw itong umangat sa susunod na level at napaisip pa ito na kunti na lang raw na makinig siya sa musika na ito ay maabot niya na ang level na kanyang inaasam-asam sa maraming taon. Sabi pa ni Master Xiao Chen na ang tunog raw ng zither ay galing ito sa 10 milya ang layo sa residence ng kanyang junior sister Meoen at ang zither raw ni Meoen ay nakakaapekto ito sa kanyang lugar at parang ang cultivation raw ng kanyang junior sister Meoen ay nag-improve na. Habang pinakiramdaman niya ang tunog ng music ng zither at ito'y nagtaka. At napaisip siya na ang lawak raw ng musika na ito ng kapangyarihan ng heaven ay mga mahigit raw sa 20 milya ang layo nito at malaki raw ang impact nito sa mga puno at nangangamba raw siya na aabot ang lawak na ito sa mahigit 50 milya na lawak.
Dagdag pa niya sa kanyang pag-iisip na impossibly raw na gumawa ang kanyang junior sister ng sarili nitong Way of Heaven dahil raw ang dahilan kung bakit natanggal ang kanyang junior sister sa Heaven Sacrifice Sect ay sa kadahilanan hindi nito kayang maintindihan ang kanilang sariling Way of Heaven. Kaya pupuntahan raw niya ito para malaman niya ang totoo at dali-dali na siyang umalis na doon. Punta naman tayo sa alchemy room habang papalabas na si Gu Xuanchen ay nasabi na lang ni Din Meoe na naramdaman raw niya na ang kanya raw isip at katawan ay nalinis na habang si Zixu naman ay napapuri na lang siya sa napakaganda na musika ni Gu Xuanchen. Maya-maya pa dumating naman doon ang master ng Zilua Academy na si Xiao Chen at nagsisigaw ito sa kanyang junior sister Meoen. Nakita naman niya ang kanyang junior sister kaya ito'y napahinto at nagbuntong hininga at sa pagdating nito bigla naman itong tinanong ni Din Meoen na kung may mali ba raw sa kanila. Sinagot naman ito ni Master Xiao Chen na syempre raw ay narito raw siya para batiin ang pag-improve ng cultivation ng kanyang junior sister Meoen. Sinagot naman ito ng Dean na nakakuha raw siya ng panibagong insight ngunit hindi pa raw niya ito napatibay at sabay tinanong niya ang kanyang senior Xiao Chen kung bakit raw niya ito nalaman. Sumagot naman rito si Master Xiao Chen na narinig raw niya ang pagtugtog ng zither ng kanyang junior sister Meoen sa kanyang lugar at ang musika raw na ito ay tiyak umabot na ito sa 50 milya na lawak kaya siya raw ay humahanga sa kanyang junior sister Meoen. Nabigla naman rito ang din kaya ito'y napatanong na lang na kung narinig ba talaga nito ang music ng zither ng kanyang senior Xiao Chen. Sinabihan naman ni Master Xiao Chen ang kanyang junior sister na alam raw niya ang hirap ng kanyang junior sister na hindi nito maintindihan ang sarili nitong Way of Heaven kaya sabihin raw ng kanyang junior sister sa kanya ang cultivation na na-achieve nito o nakuha nito at kung gaano raw nito naintindihan ang Way of Heaven. Sinagot naman ito ni Din Meoe na ang kanila raw Zilua Academy ay mayroong nasa Dharma Realm pababa at sabay tinanong niya ang kanyang senior Xiao Chen na kung mayroong makita ba raw ito na nakatago lang na master na naintindihan ang Way of Heaven at kung ano raw ang gagawin nito. Sa kanyang narinig kaya napatanong na lang si Master Xiao Chen sa kanyang junior sister Meoe na kung ang ibig sabihin ba raw nito ay hindi ito ang nagpatugtog ng zither kaya sinang-ayunan naman ito ni Din Meoen at hindi raw siya nagpatugtog ng zither ay sabay sinabihan niya ang kanyang senior brother sa nangyari at tungkol sa master na si Gu Xuanchen. Nagsabi na si Master Xiao Chen na sa bagay raw na ito ay kung saan na ba raw si Gu Xuanchen at sinagot naman ito ni Din Meoen na ipinadala raw niya ang Yang Mi sa din ng academy kaya tiyak raw na ang ating bida ay papunta na doon. Kaya niyaya niya na ang kanyang junior sister na puntahan raw nila ito at para matingnan niya na ito. Punta naman tayo sa residence ni Din Qingfeng sa Alchemy Academy.
Habang nandito naman ang Young Miss at ito'y nagpapahinga habang dinaramdam nito ang lason sa kanyang katawan. Nilapitan naman ito ni Din Qingfeng. Sabay din itong nagtanong na kung nakasal na ba raw ang Young Miss o di kaya narito ang pamilya nito o kaibigan. Di naman ito alam ng alagad kaya nauuto itong sumagot. Kaya sinagot na ito ni Gu Xuanchen na siya raw ang kompanyon na isinama ng Sang family sa kay Young Miss at nagtanong naman ito na kung may lunas ba raw ang lason sa katawan ng Young Miss. Sinagot naman ito ni Din Qingfeng na ang Toad Love Poison raw na nasa katawan ng Young Miss ay napakahirap raw itong lunasan at ang Seven Sages Pill lang raw lamang ang maaring makagamot sa lason na ito at napakahirap raw itong ma-refine kaya kailangan raw nila ng magaling na master level alchemy o di kaya iba pa. Dumating naman doon si Master Xiao Chen at sabay nito na tinanong si Qingfeng na kung ano na raw ang progreso ng Young Miss o kalagayan nito. Sabi pa niya na kapag raw kukulangan ito sa materialis ay huwag itong mahiya na kumuha sa Academy Warehouse para magamot ang Young Miss. Sinagot naman niya ito na hindi raw problema ang mga materialis. Napaisip naman rito si Gu Xuanchen na ang medicinal material raw rito sa Supreme God Realm at sa Sacred Domain ay magkaiba pati na rin ang source at principle. Dagdag pa niya na ang mahirap raw rito ay hindi pa raw niya naintindihan ang pharmacology rito o herbal product rito sa God Realm. Kaya nagtanong na ang ating bida na kung mayroong bang maka-neutralize sa Toad Love Poison ng Young Miss. Sinagot naman ito ni Din Qingfeng na meron raw at ito'y Xuanyang Flower at gayon pa man ang Xuanyang Flower raw ay mayroong malakas na properties kapag ito'y nire-refine at kung hindi ka raw mag-iingat sa pag-refine nito ay tiyak makakatanggap ka ng counter-attack ng kapangyarihan ng Xuanyang Flower na nakakaputol ito sa meridian at ito'y nakakamatay. At ang alam lang raw niya tatlong master ng alchemy lang ang nakagawang ma-refine ito at ang tatlo raw na iyon ay sumikat sa buong mundo ngunit ang tatlong alchemy master na iyon ay namatay na at ang iba ay na-disable na. Nagtanong naman ang ating bida na kung mayroon bang medicinal materials na makastabilize ng chi at dugo ng isang cultivator. Sinagot naman ito ni Din Qingfeng na ito'y ay ang Chenyu flower pero raw ang medicinal properties raw ng Chenyu flower ay napakalamig at ang pagre-refine raw ng properties ng gamot na ito ay hindi niya alam kung ilan ang mamamatay dahil sa napakalamig na nilalabas nito. Nagtanong naman rito si Gu Xuanchen na kung ano naman raw ang para sa gamot sa utak o maging matino kaya sinabi naman rito ng Dean na ito raw ay ang fish scale sprout ngunit kapag hindi mo raw ito ma-refine sa loob ng 3 segundo ay naglalabas ito ng kakaibang amoy at ang makaamoy raw nito ay tiyak na mababaliw. Napakahirap raw na ma-refine ang isa man lang sa 7 Sage Pill at ang nakarefine raw ng kahit isa lang nito ay pwede nang bumuo ng isang sekta at kung paano na kaya kung mayroong taong nakarefine ng lahat ng closing pill na ito. Sa lahat ng narinig ni Gu Xuanchen ay okay na raw ito at maghanda na raw ang din ng mga materialis dahil magre-refine raw siya ng lahat ng 7 Sage Pill kasabay din na kinontrol niya na ang Alchemy Cauldron.
Kaya papunta na sa ating bida ang Alchemy Cauldron dahil rito napasabi si Din Qingfeng sa kay Gu Xuanchen na kung ano ba raw ang ginagawa nito at kung gusto na ba raw nito na mamatay at makinig raw ito sa kanyang mga sinasabi. Si Master Xiao Chen ay wala pang tiwala sa ating bida kaya tinanong niya na ang bantay na kung ano ba raw ang nangyayari na kung sinasabi ba nito na ang eksperto raw na si Gu Xuanchen ay kayang mag-refine. Tumugon naman rito ang alagad na hindi raw niya alam kaya subukan na lang raw nila para ito'y malaman nila, kaya dahil rito nanlaki na lang ang mga mata ng master ng Zilua Academy. Nilabas naman ni Din Meoe ng mga materialis kaya nabigla naman rito si Qingfeng at pati na rin si Master Xiao Chen ay napasabi na lang na kung nababaliw na ba raw sila. At walang ano-ano kinuha na nga ng ating bida ang mga medicine materials at nagsalita pa ito na wag raw mag-alala si Din Qingfeng dahil tatandaan raw niya ang mga sinasabi nito sa kanya. Nabigla naman rito si Din Qingfeng kaya napasabi na ito na intindihin raw ni Gu Xuanchen ang kanyang mga sinasabi. Ang Xuanyang flower raw ay napakalakas ang properties nito at nakakasira raw ito ng meridian kung hindi ito mag-ingat. Di naman ito pinakinggan ng ating bida at nilagay niya na ang mga gamot sa cauldron. Dahil sa pinaggagawa ni Gu Xuanchen ay takot na takot naman na nasabi ni Din Qingfeng na ito raw ay sasabog dahil pinagsama ng ating bida ang lahat ng materialis. Sinimulan na nga ni Gu Xuanchen ang pagre-refine. Kaya ang mga materialis doon ay nagsama-sama na. At kalmado lang doon ang ating bida na nagre-refine ng Seven Sage Pill. Nagtaka naman rito si Din Qingfeng na kung bakit raw hindi sumabog ang nire-refine ni Gu Xuanchen. Kaya nasabi na lang niya na bago pa man sumabog ang Xuanyang na bulaklak kunin na ang medicinal na katangian ng Chenyo na bulaklak. Ang dalawa ay nagpapawalang bisa sa isa't isa at ang kanilang medicinal na katangian ay nagpupuno at nagkakatugma. Napabulong na lang si Din Meoen sa kay Din Qingfeng at sinabi nito na napakadali lang raw ng tunog ng pagre-refine ng ating bida at kung kaya ba raw itong magawa ni Din Qingfeng. Di naman niya ito nagustuhan kaya pasigaw niyang sinabihan si Din Meoen na wag raw itong tumayo lang at kausapin siya tungkol rito. Pinakalma naman ito ni Din Meoen at wag raw itong magalit sa kanya. Ang hakbang raw na ito ay nangangailangan ng alchemy na may nakakatakot na kontrol sa kapangyarihan ng heaven. Ang hirap ng pagbubuklod ng dalawang mapanganib na kapangyarihan ng medisina at ang paghahalo ng mga ito ng paunti-unti ay maihahambing sa hirap ng paghubog ng Body of Dharma at kapag ito'y nag-breakthrough na sa Dharma Realm. Kasabay din na nagtanong si Din Qingfeng na kung sino ba raw si Gu Xuanchen. Sinagot naman ito ni Din Meoen na hindi raw nila ito alam. Natapos naman rito si Gu Xuanchen sa pagre-refine kaya nag-utos na ito na ipainom na raw ito sa Young Miss. Kaya ang pill na na-refine ng ating bida ay pinainom na ito sa Young Miss.
Matapos itong mainom niya, ay may maganda naman na progreso sa paggaling ng Young Miss. Kaya nasabi na lang ni Din Qingfeng na nawala na raw ang mga toxic sa katawan ng Young Miss dahil hindi niya na ito nararamdaman. Kasabay din itong lumapit sa kay Gu Xuanchen at tinawag niya itong classmate at tinanong niya ito na kung sino ba raw ang ating bida at kung saan ito galing at kung gusto pa ba raw nito na mag-refine rito sa kanyang alchemy room. Dagdag pa niya na kung gusto ba raw ni Gu Xuanchen na maging disipolo niya at matuto ito sa kanya o di kaya siya ang matuto sa ating bida. Di naman rito nagsalita si Gu Xuanchen. Nagtinginan naman silang dalawa dahil nakahanap raw sila ng isang kayamanan. Nagsalita si Din Qingfeng sa ating bida na maganda raw kung papasukan niya ang larangan ng alchemy at maging alchemy god, kaya nagsalita rin si Din Miaoe na mas maganda raw ang music zither kaysa alchemy. Di naman rito nagpahuli si Master Xiao Chen dahil alam raw niya ang alchemy at ang music zither kaya mas maganda raw na sa kanya matuto ang ating bida. Nag-isip naman rito si Gu Xuanchen at nagsalita ito na wala raw siyang plano na maging isang disipolo pero may itatanong lang raw siya sa Din. Sinagot naman ito ng tatlo na magtanong lang raw ito at sasagutin nila. Nagsabi ang ating bida na kahit raw nalunasan na ang lason sa katawan ng Young Miss ngunit dahil sa pangyayari na ito ay ang foundation raw ng kanyang body ay napinsala kaya ito'y nagdurusa pa rin, kaya kung may herb ba na kayang mapatibay ang katawan ng Young Miss. Sinagot naman ito ni Din Qingfeng na may alam raw siya rito ay ito ang Chenshu fruit na makakatulong sa mga napinsala ng love poison, habang ang dalawa naman ay napamura na lang dahil wala silang masasagot. Nakuha naman ni Zixu ang pansin nito sa Chenshu fruit. Nagsabi si Din Qingfeng na kahit raw ang Chenshu fruit ay makukuha lang sa Phoenix Mountain ngunit wala raw sila nito kaya nag-uunahan na lang sila na makakuha ng Chenshu fruit.